Si Bukalito kamo. Dito sa dito kamo, nasa dito kamo. Yun. O, kami ang
Ormin Vlogger.
Okay! Kami ang Ormin Vlogger! Kami ang Ormin Vlogger! <laughs> Oo. Yan, kami ang Ormin Vloggers. Ayan. Sa pangunguna po ni Bukala Lito Kamo. Ayan, yan po ang ating major sponsor ngayong araw.
Palakpakan sa ating Bukalito Kamo! Ayan! At sa inyong mga estudyante at sa Sitio Bahayaw na nandito ngayong araw, kayo po ay malayang kumain. Meron po tayong mga pagkain na ating paghati-hatian. Meron po tayong sopas, meron tayong mga tinapay. At sana maging masaya kayo ngayon. At ngayon ay parang medyo tumitigil na. Gutom na ba ang lahat? Gutom na? Merong gutom, merong hindi.
Kahapon lang nandun tayo sa Sitio Likuma.
Tatlo. Apat kalahati.
Nagluluto tayo ng pansit. Ngayon naman, sopas.
Isa. Lima.
Ayan o.
Go! Yan na.
Dito tayo ngayon sa Sitio Bahayaw.
Oh, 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 oh.
Sitio Bahayaw, ayan o.
Ay, ginagawa niya. Ganda na.
Nagpapalaro sila dun o.
Sino pa?
Ayan si Sir, shout out kay Sir.
Okay. Ikot.
Siya yung teacher in charge dito sa Sitio Bahayaw.
Isa. Dalawa.
Morning! Ayan.
Tatlo.
Saka, alam nyo ba guys, natuto na rin magluto to dahil dito.
Apat. Lima.
<laughs>
Go!
Since nung ma-in ako sa DepEd 2016, napasabak agad ako dun sa lutuan, sa mga palaro.
Hindi ka! Oh! <laughs> Okay.
Tapos pag may feeding, lalaki teacher talaga ang nagluluto.
Okay. Di pa?
Hindi kasi pag mga ganito, dapat talaga flexible ka.
Okay. Okay, oh. Ayaw nyo? Sige. Okay, ikot.
Dapat alam mo yung lahat ng mga, yung mga dating di mo ginagawa, magagawa mo.
Dalawa. Ayan, tiklop na naman. Okay. Gusto niyo ba makita ang ating mga bisita pagmula sa Manila? Meron kayong dalang bisita galing sa Manila. Ayan, meron bang sasali? Ayan. Okay, may challenger. Okay. Good. Ayan. Ayan. Takbo mo mata. Hawakan mo na. Ayan. Nasayaw ka ba? Nasayaw ka? Hindi ka nasayaw? Sayaw mo na. Bagus mo yan. Ikaw ba? Nasayaw ka? Nasayaw ka? Sample mo na. Ayan. 1, 2, 3. Okay, good. Okay, sabi ka maniwala. Diretso. Wow, ang laki pala ng tsinelas nito. Diretso. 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 Diretso mo. Diretso. Bakit ka patras? Diretso mo. Diretso. Diretso. Diretso mo. Diretso mo. Ay! Binasag agad. Sayang. Okay, next. Okay, let's go! Go! Tulungan niyo si Mama kung nasa na itlog. Diretso, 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 diretso. Diretso pa, diretso pa. Ayan! Diretso pa, diretso pa. Sumati na si Madam. Oh! Ay! Patay ang balok. <laughs> Balok.
<laughs> Okay, diretso lang. Diretso, diretso. Okay, yan na. Palo mo na, paluin mo na, nandiyan na. Paluin mo. Sige, palo. Patay ang lamok. Di ba? <laughs> Okay, diretso. <laughs> Diretso, diretso. Diretso kayo, diretso. Okay, diretso ba? Diretso lang, diretso lang. Okay, diretso. Oh, konti na lang, konti na lang, diretso pa. Konti na lang, diretso pa, ayan na. Okay. Pukpukin mo na, malapit na. Sige, yan! Patay na. <laughs> Napakala. Ala. Tawa. Ma'am, pinapagtawanan na kayo ng inyong mga kapitbahay. <laughs> Ayan. Diretso. Sige, diretso. Diretso. Okay. Malapit na. Oh. Sige. Kanan, kanan, kanan. Kanan, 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 kanan pa. Sige, kanan pa. Sige. Kanan, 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 kanan. Yan, kanan. Kanan pa, kanan pa. Kanan pa, kanan pa. Yan. Sige, kanan pa. Atras, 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 atras. Balik. Atras, atras, atras. Paano ba atras?
Diretso, diretso.
Sige, diretso. Diretso tayo sa may sapa. Sa may sapa tayo. <laughs> Atras. Yan. Yan, atras. Okay, atras pa. Atras. Up, up, up. Yan, okay. Atras, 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 atras. Up, yan na. Ayan na. Ayan na. Okay. Oy! Oy! Palo! Palo! Balik, balik, balik. Palo! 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 Ay! Sayang! <laughs> Sayang! The place! <laughs> Wala, sayang! Okay. Okay. Tumama, tumama. Tumama, di ba? Tumama. Oo.